Good morning at magandang araw po sa inyong lahat mga ka-farmers. Unang-una po sa lahat, maraming maraming salamat po sa ating Panginoon na binigyan naman po tayo ng panibagong buhay sa araw na po na ito. So ngayong araw po na ito, papakita ko naman po sa inyo ang uh, mga alaga kong mga manok. So para at least mayroon naman tayong ibang uh, trabaho o ibang pagkakitaan kung maparami po natin sila. Mayroon po tayong tatlong inahin at saka isang lalaki. So mayroon na po tayong nakapagpusa na po tayo ng apat. Tapos yung isa naman po ay nakapagpusa na rin. So ipapakita ko sa inyo ngayon kung ano na po ang kalagayan o ang ating uh, mga manok. So tayo na mga ka-farmers, sabayan niyo lang po ako. Ayan na po yung mga manok po natin at saka yung mga anak nila oh, nandun sa kuan. So ngayon po ay i-kuan po natin sila, ililipat sa ibang uh, kulungan dahil meron naman po tayong bagong uh, pumusa. Ayan, sunod-sunod sila, tatlong tatlong inahin, sunod-sunod sa kanilang pagpupusa. Tapos yung malalaki na na kuan, transfer po natin sa kabilang kulungan para tapos ilagay po natin yung mga bagong pusa dyan. Ito po yung dalawa. Ayan. Ililipat po natin sa kabila para lagyan po natin sa bagong uh, pumisa ng ating manok. Yung mga aso ko. Ayan. Yan yung bagong pusa natin, oh. Doon naman natin ilalagay. Pero yung mga malalaki, dito po natin ilalagay. Ayan. Okay. Ayan. Ayan, kunin natin yung dalawa.
Ito kasi yung may-ari, yung kapatid ko. Tapos yung mga pamangkin ko ay nagtrabaho. Kaya iniwan sa akin itong mga kuwan, inahin. Pag-iwan nila sa akin ay wala pa patuloy yung mga piso, mga anak. Ayan. Ayos. Ayan. <laughs> Yung sisiw. Ayan. Sa kanilang ina. Tapos, yan. Ililipat natin dito sa mas malaki. Mas Ayan. Squad na. Tapos kunin po natin yun mga may anak. Ililipat po natin doon sa may kabila. Ano? Wow. Ah, hey! Tik, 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 tik. Ayan. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. <laughs> Tik, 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 tik. Ah, ang ganda ng tingnan ng mga manok ko. Tik, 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 tik. Yan. Dito tayo kumuha kanina. Tapos yung bagong pusa po. Ayan o. Ayan. Ilalagay natin dito. Ayan. Dito. Wow. Apat. Ayan. Apat. Wow. Good luck. Oh. Yung kinuha natin kanina. Nandiyan na sila lahat sa labas. Iboy man. Tik, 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 tik.
Yan po yung unang pumusa na manok po natin. Siyam po na itlog to, pero apat lang ang napusaan. Yung kanyang ano, ang kanyang mama. Hindi maka hindi makakali dahil sa binabantayan niya po ang kanyang mga anak. At saka yung bagong pumusa na po ay nandun na po. Yan yung ating ano, lalaki. <laughs> Wala na siyang mauupahan dahil yung tatlo po ay sunod-sunod. At saka yung isa po ay nandito pa. Ayan. Yung isa oh. Ayan. <laughs> Malapit na rin ito makapag-pusa ah. Ayos. Mayroon na oh. Wow. Mayroon na isa. Wow. Mayroon ng dalawa. Ayun oh. Ayun yung dalawa. Ayun oh. Wow. Mayroon na naman. <laughs> Sunod-sunod sila mga ka-farmers sa pamumusa. Ayan. Sana maparami po natin dito. At least mayroon naman tayong iba, ibang uh, pinagkaabalahan sa buhay. Hindi lang yung sa bukid kundi sa kuan. Opportunity ko na ito po ito dahil eh, binilin po sa akin na ako ang mag-aalaga. Paramihin at paramihin po natin yung bagong pusa o nandun sa kuan. Ayan. Ayan na, ayan yung bagong pusa. Saka yung kanilang ina. Ayan. Kung napapansin nyo kanina, mga ka-farmers, pag takip ko yung apat na anak kanina, inilagay ko sa planggana. Tapos, yung planggana po ay ginaganon-ganon ko. Ginaganon-ganon ko, ano, ano, ganyan. Nandun sila sa loob. Ganyan daw ang kuan. Ang sabi ng mga, mga, mga matatanda po ay kapag napa, nagdaanan po ng lindol, para hindi daw sila masyadong mahilo, ganunin po daw. Ilagay sa planggana tapos kuhanin. Yan po ang hima, yung mga sabi ng mga matatanda. Kaya ginawa na rin po natin para hindi mahihilo at hindi mamamatay yung mga uh, maliliit na sisiw po natin. Ayan. Baka bukas yung ipinakita ko kanina na imahin, dahil na mayroon namang mga kuan, anak po ay nalagay natin dito.
Mas madali kasing kuan mga ka-farmers, mas madaling uh, upahan yung babae kapag hihiwalay ka agad. Tapos lagyan na lang po natin ng mga makakain po nila. Ayan. Yung isa naman doon, lagyan na po natin ng pagkain para yung ina hindi lalayo. Yung ano, yung sa iba ibang manok na kumabila ang bangir. <laughs> Ayan. Okay na. Plaster na po ng ating mga manok. Sana maparami natin ito. Yung paano po natin, oh, yung alaga. Oh. Kaso, kailangan pang linisin. <laughs> Ayan. Ah! Gutom na siguro sila. Dahil galing pa kasi tayo sa simbahan. Kaya lilinisin muna natin bago natin sila pakainin. So, yan mga ka-farmers. Ay at least napakita ko rin ang inyong, ang aking mga bagong pinagkaabalahan sa buhay na naman po, yung pag-aalaga ng uh, manok. So sana maparami po natin. Sana biyayaan po ng uh, Panginoon sa aking mga bagong alaga. <laughs> Yung mga ka-farmers, yan lang talaga ang magawa po natin. At least pagdating po natin mula sa bukid, mayroon po tayong uh, pinapakain din. So sana panoorin nyo mga ka-farmers sa aking pag-aalaga ng hayop. Hindi lang po sa palay, hindi lang sa pananapa, kundi sa pupunta lang po tayo sa pag-aalaga ng uh, mga manok. Ayan mga ka-farmers, God bless sa inyong lahat sa muli nating pagkikita. God bless to all.